Sa isang maliit na baryo, may batang lalaki na palaging nakaririnig ng kakaibang kaluskos tuwing gabi mula sa likod ng kanilang bahay. Hindi niya maintindihan kung ano iyon, pero palagi siyang kinakabahan tuwing maririnig niya ang malalakas na tunog, parang mga paa na kumikiskis sa lupa. Isang gabi, hindi na niya matiis ang takot. Kinausap niya ang kanyang ama at sinabi, "Tatay, may naririnig po ako sa likod bahay. Pwede po ba nating tingnan?" Sumang-ayon ang kanyang ama. Dala nila ang flashlight, maingat nilang nilakad ang madilim na bakuran. Sa kanilang paghahanap, napansin nilang may isang lumang balon na matagal nang tinakpan ng mga lumang tabla at damo. Sinubukan nilang alisin ang mga tabla upang makita kung ano ang laman ng balon nang maalis ang takip. Biglang may kakaibang amoy ang sumalubong sa kanila, isang mabahong hangin na tila galing sa kailaliman ng lupa. Sa loob ng balon may isang aninong gumalaw. Hindi ito tulad ng normal na tao. May matatalim na kuko, mapulang mga mata at mukha na hindi maipaliwanag ang hitsura. Isang aswang. At sa tabi ng balon, nakita nila ang lola ng bata, tahimik na nakaupo habang nag-aalok ng isang supot na puno ng dugo sa nilalang. Para bang ito ang isang lihim na alaga na matagal na nilang tinatago. Hindi makapaniwala ang ama at anak sa kanilang nakita. Hindi nila alam kung gaano katagal na nilang pinananatili ang lihim na ito. Ang lola nila pala ay may madilim na bahagi, isang nagtatanggol na aswang na naninirahan sa kanilang likod bahay. Mula noon, hindi na muling umimik ang bata tungkol sa mga kaluskos. Ngunit tuwing gabi, tahimik siyang nakatitig sa bintana, nananabik na malaman kung ano pa ang mga lihim na nakatago sa dilim ng kanilang bahay. Mula noon, nanatiling lihim ang tunay na nangyayari sa likod bahay nila. Ngunit sa bawat gabi, hindi maiwasang magtanong ang batang lalaki. Ano pa kaya ang mga lihim na nakatago sa dilim? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at gusto mo pang marinig ang iba pang mga nakakatakot na kwento, huwag kalimutang i-like at subscribe sa aming channel. I-comment mo rin kung may karanasan ka tungkol sa mga aswang o kakaibang nangyari sa iyong paligid. Hanggang sa susunod na kwento, mag-ingat sa mga lihim ng likod bahay.